Hey guys! Magandang hapon po sa ating lahat guys. Dito tayo simula guys. Dito guys sa likuran. Awa ka. Medyo ano na guys, madami-dami ng tao dito. Medyo ano na mga tao guys. Simbahan na to guys. Oh. Doon doon sa kabilang pintuan guys, harapan guys, medyo madami ng tao doon. Yung harapan niya guys, punong-puno na. Pero alam ko guys, yung loob hindi pa gaano nakapuno. Ang mga tao kasi guys, ganitong oras, lumalabas sila kasi malamig doon sa loob. Mas gusto na dito sa ano guys, labas.
Ngunit dumating ang panahon na ang kaniya'y naging malaki at makapangyarihang bansa. Hindi mabuti ang ginawa ng Panginoon sa aming mga ninuno. Pinahirapan nila kami at inalipin. Kaya dumulog kami sa inyo, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno. At dininig ninyo kami.
Guys, party list guys ha, huwag niyong kalimutan.
Ang kahirapan at kaapihang
Yan guys ha. Party list, pamilya muna.
sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan.
Iboto nyo yan guys ha. Yung ano na yan, party list kasi magandang party list yan guys. Yan ang dumidepensa sa buhay.
At dinala sa lupaing ito.
Huwag natin kalimutan guys ang pamilya muna, party list.
Kaya narito ngayon, Panginoon, ang unang bunga ng aming pasang pananim sa lupaing Ibinigay sa amin. Pagkasabi noon, ang dala ninyo'y ilalapag sa harap ng altar. Saka kayo luluhod upang sambahin ang Panginoon.
Guys.
Ang salita ng Diyos.
Ah, guys, oh. Ano sa tingin nyo yan guys? Ano sa tingin nyo yan guys? Yan. Nagpapalimos o ano? Kayo nang humusga guys.
Siya ang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kanyang makapangyarihan.
Ito guys, oh. Wala pa ganong tao guys dito banda.
Makapagsasabi sa kanyang Panginoon, huwag ka tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkatiwalaan.
Ano pa siya? Medyo, pero mamaya guys, mga pagdating ng alas sais trenta o alas siyete, puno yan guys ang gano'n yan guys. Oh. Yan. Walang tao siya. Malinis siya guys, ba? Malinis. Ayan guys, oh. Walang tao guys na walang tao.
Di mo aabuting ika'y mapahamak at walang daratnan.
Pero mamaya ano guys, alas siyete, isang daang porsyento guys, puno na to dito.
Kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan.
Nung ganun din ang nakaraan sa Sabado guys, ano to siya, wala siya gaanong tao dito.
Susugudin niya ang maraming anghel, silang susubaybay kahit saan dako ikaw maparoon, tiyak iingatan.
Pero nung pagdating ng alas sais guys, puno to dito. Yung mga bangko na yun guys, ubos yan mamaya. Yan. Pa guys, oh, maluwag pa siya masyado. Yan. Mamaya ano guys, alas siyete, alas sais trenta, puno na yan siya dyan.
Sa kanilang palad ay itatayo ka't silang magtataas, na hindi masaktan ang mga paa mo sa batong matalas.
Sa batong matalas.
Kahit ang tapakan
Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabagsik, di ka maano sa mga serpente at liyong mababangis.
ahas na mabagsik, liyong mababangis.
Ang sabi ng Diyos. Ito guys, oh.
Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin, at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin.
Kaway sister. Para makita ng kagandahan.
Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahin ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan.
Ito guys, ang dami pang bangko guys. Minsan guys dito, umi-extra-extra ako dito eh. Tagahatid ng bangko guys ito. Umi-extra ako dito dati. Yung original na katiwala ito guys, patay na. Kaya hindi na ako naka-extra. Pero kung gusto ko umi-extra guys, kaya naman. Kaya lang, mabigat kasi ito eh. Kaya guys, oh.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma.
Seven minutes.
Mga kapatid, ito ang sinasabi ng banal na kasulatan. Malapit sa iyo ang salita. Nasa iyong mga labi at nasa iyong puso. Ibig sabihin ang salitang ipinangangaral namin tungkol sa pananampalataya. Kung ipapahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka.
Hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat po guys. Thank you very much.
Sa